Ang ano po namin dito, yung Similya na pinapasyalan po, yung tuktok na yon, yung tuktok na last doon na tuktok.
Saan po?
Yun po ang Similya.
Ayun, Mount Similia.
Mount Similya.
Wow, Mount Similia.
Oh, yun po yung Oh, yung pinakagitna, yan.
Malupit. Yung pinakagitna po yan, yan. Yan ito po, yung pinopoint ko pong gitna yan po, yung Mount Similia.
Oh, yung Similya.
Opo.
Tapos po ito, Mount Damas.
Mount Damas. Ito po, ito po, itong pinopoint ko po pinakamataas yan.
Opo. Yung pinakamataas,
Mount Damas po yan. Pero itong location namin, mas mataas pa ata itong location natin, na po. Kasi taas lang.
oh, hindi, magkapantay lang sila. Pero
Ah, ito pong location namin ngayon, kapantay po niyang Mount Damas.
magandang tanawin ng Mount Damas na yan.
Mahirap lang akyatin. May daan ba ron pag akyatin?
May daan naman yan, sir. May daan.
May hagdan din.
Oh, meron.
May mga katutubo rin po ba dyan sa Mount Damas?
Dito lang po sa baba niya. Sa baba niya, may mga katutubo dyan.
Sa baba niya, may mga katutubo dyan, wala.
Opo. Dito lang po sa baba. Pero doon, hindi pwedeng ano doon kasi pinapasyalan ng mga turista. Yung mga meron din naman dyan, pero madalang na lang.
Ah, opo. May mga ano ba ron? Baboy ramo, ganun, meron doon. O yun. Yung bundok po may mga baboy ramo. Usa, meron din po.
Oh, wala na pong usa dyan. Yung baboy damo lang.
Lumipat na. Sa ibang part na lang yung may usa.
Opo.
Ah, ayun yung kapatagan na yun. Oh. Tapos saan pa kuya?
Oh.
Ano pang mga bundok yun?
Sa barangay Papaak naman yan.
Papaak.
Papaak.
Papaak. Ayan po, barangay Papaak po.
Oh.
Pagbaba po yan, barangay Papaak.
Baba. Oh.
Tapos, ito pa po.
Ito na po yung sa atin, sa Dayangdang, tapos dyan sa oh, sa ito po yung Dayang.
Ah, parang sitio. Sitio yung Dayangdang. Ayun naman po bundok na yun. Ano naman yun, yung mga doon?
Yung bundok naman po yan, yung daanan na dinaanan natin sa Kanding, taas ng Kanding, yan.
Ah, kanding. Kanding. Oh, yan na pala yung ginana namin kanina kasi paakyat kami guys.
Oh.
Ang hirap. Tapos po, yung dito naman pong bundok.
Yan yung sa Libag.
Libag.
Oh. Sa boundary Pangasinan na yan.
Libag, oh, sa Libag, libog.
Oh.
Ito po, libog.
Libag.
Ang ganda.
Libag, Libag.
Libog, oh, parang libog, libog. Ito naman, Similya.
Sa Pangasinan na yan. Oh, Similya.
Dito naman, <laughs> libog. Ah, kagaling.
Oh, Pangasinan.
<laughs> May similya na.
May Damas pa.
May libog pa.
Oh, may Damas.
Dito, Damas. Yan. Maglaro muna ng Damas.
Dito naman yung tapat ng Timangguyod Falls.
Galing. Limang Guyog Falls, yung, yun yung kanina, yung pag ano karon sa may kanding, yung tinuturo nila na, yung ba yun, yung falls doon, nasabi nila papunta?
Oh. Sa may hindi. Iba pa 'yun. Iba yung ano, iba yung dito sa Timangguyod Falls.
Yeah. Timangguyod Falls, ayun yung mas mataas.
Oh, yun yung mata.
Yung inumin, galing doon.
Hindi, iba naman galing ng 12-12 itong ano, itong tubig natin na oh.
Hindi pa rin. Iba pa rin. Ah. Opo. Yun ang pinakamataas na falls. Wow.
Yung 12-12, yun doon nang gagaling yung ginagamit dito sa community ng
Hindi ko na kayang akyatin yon. Suko na po ako ron sa ganong kataas. Pero subukan, kailangan ko magpapayat.
pag ano naman siguro, pag dating ng tag-araw, yung mga tuyo na yung lupa, pwede natin pasyalin.
Opo, siguro yan. Ngayon kasi talaga, andulas.
Pero hanggang dito lang po sa God bless siguro.
Andulas po kasi ngayon, ang hirap. Hirap kami.
Oh, madulas po yung daan ngayon.
No, kanina nga po, naglakad-lakad ako. Halos matotomba po ako. Pinilit ko lang. At least kinaya, no tay?
Oh.
Yan, si tatay ay katutubong Aeta Maganchi.
Oo.
Yan. Opo. Yan. Tapos yung banda roon, meron na rin gagawing parang mini hospital nila niyan dito. Ayun po yung mini hospital. Within this year, possible po mag-o-open na po yung hospital po nila rito. Kasi ang dami na rin pong residential po rito. Bali, over 200 families po ang mga Aeta po dito. Yan. Yan po, ulitin po natin yung sa bundok. Ang gaganda po, ang gaganda ng mga bundok. Sana marami po pumasyal dito. Yan. Sa gusto magpasama, pwede ko po kayong samahan. Kontakin nyo lang po ako, pero schedule po natin. Yan.
Basta yung hindi.
Maganda pong pumasyal dito, promise. Maganda po. Hindi po kayo magsisisi. Ngayon po, nakakaramdam na po kami ng lamig. Malamig po. Ang oras po ngayon ay around alas 2 na po, 2:20, pero malamig na po. Yan, lamig po dito, promise.
Pagdating po ng February, malamig pa.
Ah, February. O, February. Yung January, pinakamalamig, no, Tay? Kaya talaga dapat may kayakap. Tama ba, Tay?
Pag ganito, medyo nababawasan yung lamig. Pagdating ng January, February, yan na.
Pero mamayang gabi, lamig siguro pag gabi dito.
Ah, malamig din.
Malamig.
No.
Ah, opo. Yan, maraming salamat po sa mga nanood. Pa-follow po, follow, like, and share. Lambino Corpus Vlog po. Salamat po. Tay, ano sasabi mo, Tay?
Ito, nagpapasalamat kami sa pagpasyal dito.
Salamat din po, Tay. Salamat po sa pagpaunlak po. God bless po.